Ang uh, balita ni AryaLea ay uh, tungkol sa sa pagpapile ng uh, counter affidavit ng uh, abogado ng uh, Makabayan Bloc, ano? Uh, dahil sa umano'y gawa-gawang uh, kaso ng uh, terror terorismo. Yan. Na ang uh, filing ay naganap po ngayong uh, umaga dyan sa Hall of Justice, Cabanatuan City. Ang detalye, ihatid sa atin ni AryaLea. AryaLea, pasok. AryaLea, pa ulit.
Uh, <clears throat> magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Naghain ng counter affidavit ang mga abogado ng Makabayan Secretary General Nathaniel Santiago at ang tatlong aktibista na sina Rosario Brenda Gonzalez, Development Worker Convenor of Accent Organization, si Anselma San Gabriel, ang Church Lay Worker Volunteer, at si Severiano Luna Junior, ang Campaign Director and former uh, Secretary General Anak Pawis, laban sa isang gawa-gawang kaso ng terorismo ng Armed Forces of the Philippines ngayong araw ng Biyernes, Mayo tres ang kasalukuyan, bandang, bandang alas otso ngayong kaninang umaga dito sa harapa, dito sa loob mismo ng Hall of Justice, Cabanatuan City. Bandang alas otso ng umaga nagsimulang magtipon-tipon ang mga aktibidad, ang mga aktibista dito sa harapan ng Nueva Ecija Prosecutor Office, lungsod ng Cabanatuan. Ito ay ang mga grupong kinatawan ng A C T Teachers Party List, Bayan Muna, Kalikasan Movement, grupo ng mga magsasaka at ng pamilya ng dalawang individual na nawawala na sina Lee Sudario at Norman Ortiz. Ito ay ang mga kinatawan para labanan ang gawa-gawang kasong terorismo kontra anti-terror law. Nagkaroon ng iba't ibang speaker bawat grupo para ipahayag ang kanilang saloobin at labanan ang alegasyon ng Armed Forces of the Philippines at mga walang katotohanang tahasang kakha ng A F P, N T F, L C A C. Samantala, kasamang G, bandang alas onse trenta ng umaga nang lumabas mula sa bulwagan si Attorney Ephraim Cortez na kung saan personal niyang sinabi sa atin sa harapan ng media at ng mga aktibista na apat ang pinag-file nilang counter affidavit kaugnay sa mga kasong isinampa laban kay Nathaniel Santiago at ang tatlo pang mga kasama nito. Ngunit wala, walang ang complainant, kasamang G. So, pansamantala kasamang G, katatapos lang po, uh, kahihiwalay lang po namin, pero nandito pa po si AryaLea sa Bulwagan.
Mm-hmm.
Uh, at yan nga po ang ating update. Meron po tayong video Sana uh, regarding doon sa interview natin kay Attorney Ephraim uh, Cortez sa nangyari doon po sa loob, kaso po hindi po natin mai-download ng mabilisan ang kanya pong video at napanayam natin sa kanya kanina. So pansamantala, ito po ang inyong Arya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M. Uh, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Mm. Arya Lea, um, particular, uh, sino ang uh, complainant? Ang tinatawag nilang complainant?
Uh, ang complainant, uh, yes, uh, ang kasamang G, ang, ang complainant ay si Nathaniel Santiago nga, pero ang nag-appear lang ay,
Hindi, hindi, hindi. Ah, sila ang nagsampa ng, ng counter affidavit, di ba? Kinounter nila. Ibig sabihin, may nag, nagsampa ng uh, reklamo sa kanila.
yes po, yes po, yes.
Ganun ba?
Yes, yes po, pero uh, sabi kanina ni, sabi kanina ni Attorney Ephraim Cortez, wala daw po.
Oo. An walang, wala yung complaint.
Wal,
Uh, pero sino yung, uh, sino o at anong grupo yung nag-aakusa sa kanila? Kasi counter na lang yun eh. Kina-counter nila. Sino raw yung nag-aakusa sa kanila na nagsampa ng kaso na ngayon ay kanilang kina-counter? May binanggit na A F P? May particular na tao ba sa A F P?
wala pong binanggit na particular na tao kasamang G. Maliban lang, maliban lang sa uh, Armed Forces of the Philippines saka yung N T F L C A C.
Ah, ah de, kumbaga yung A F P, N T F L C A C, nag-file ng kaso doon sa binanggit mong apat.
Opo.
Tama ba? Si uh, Natal, Nathaniel Santiago, tapos yung tatlong uh, binanggit mo pang pangalan.
Opo, opo.
Ah, ngayon, nag-counter lang sila. Itong grupo na to, itong uh, Makabayan Bloc na to ay nag-counter.
Yes po, yes po, yes. Yes po.
O, andyan pala si ano, oh, nakikita ko sa video mo, si uh, Congresswoman na uh, uh, ano, uh, A C T Party List France Castro. Ayun, umiinom ng tubig.
Yes po, yes po. Nandito po silang lahat kanina at nagsalita nga po sila.
Oh.
Uh, bago po, uh, kanina po pagdating natin, nagsalit, nagsalita po sila isa't isa't isa. Meron nga po tayong kumpletong video, kaso nga po uh, kasamang G, uh, hindi po natin ma-download. Pero meron po akong babasahin dito na press statement po ito. Galing po ito sa A C T Teachers Representative si France Castro at Representative Arlene Brosas, Kabataan Representative Raul Manuel. Pwede po babasahin natin kasamang G.
Ah, sige, sige, sige. Ano nilalaman?
Ang nakasulat po dito, we, the Makabayan Bloc in Congress, strongly condemn the fabricated terror and other charges filed against Nathaniel Santiago, Secretary General of Makabayan Koalisyon ng Mamamayan or Makabayan, the coalition of progressive parties to which we belong.
Tagalog ba?
The complaint filed by the Armed Forces of the Philippines through its eighty-fourth Infantry Battalion, seventh Infantry Division of the Philippine Army, is a clear example of state harassment and intimidation against legitimate dissent and opposition. The charges, which include murder, attempted murder, violation of the Anti-Terror Act of twenty twenty, and violation of the Philippine International Humanitarian Law, are baseless and meant to silence critics of the regime. The use of supposed rebel returnees to identify the accused is a dubious tactic that raises serious questions about the integrity of the investigation. Nathaniel Santiago is a renowned activist who has fought for the rights of the poor and oppressed and for genuine national sovereignty since his days as a student activist during the Marcos dictatorship. He served as the national chairperson of League of Filipino Students, Secretary General of Bagong Alyansang Makabayan, and Secretary General of Bayan Muna since two thousand nineteen. He concurrently served as the Secretary General of, of Makabayan Coalition, overseeing its day-to-day operations as National Coalition of Progressive Political Party. Hence, the, the Armed Forces of the Philippines allegation that he participated as a New People's Army guerrilla in an armed encounter with an army unit in Laur, Nueva Ecija in October last year is an absurd and blatant fabrication by the Armed Forces of the Philippines and the N T S L C A C. Their malicious intent is clear to use this fabricated terrorism and other serious charges as ground for a wholesale attack on the Makabayan Coalition and the progressive parties under its umbrella in order to intimidate in person and silence our party's elected representatives, leaders, and members, and prevent us from giving voice to the poor and oppressed majority and articulating dissent.
Hmm, haba. Sige, ibig sabihin eh, ah, may ah, ginagawa silang ah, pag-condemn, pagkondena doon sa pagsasampa ng gawa-gawang kaso laban sa ah, Laban kay ah, Nathaniel Santiago at iba pa.
Haba. Yes po. Yes, yes po, yes po.
Nasabi nila ay uh, gawa-gawang kaso. At ang uh, lumalabas, ang ah, complainant pala ay ang ah, A F P at particular ang eighty-fourth I B saka N T F L C A C. Ano, ganon.
Yes, yes, kasamang G.
Kanya lang ang sinasabi ah, ng kanilang lawyer ay ah, wala namang lumitaw na complainant doon.
Opo, wala pong lumitaw kanina, yes po, wala po.
Oo. So kaya may ganong ah, ano na may, ah, purely harassment, parang yun yung narinig ko doon sa ah, binasa mong ah, pahayag. Yan.
Yes, at gusto, gusto pa nga daw mangyari, sabi ni Attorney Efrain, gusto pa nga daw nilang mangyari doon pa daw sa Valera, sa Aurora pa daw. Eh, kaya dito dito po yata, kaya dito po yata ito sa Cabanatuan nila isinampa kasi malayo naman na daw po yata kung doon pa sa Aurora.
Mhm. Okay.
Yes.
O siya, sige.